Malayo ang gap namin sa isa't isa, pero gusto ko din ang lalaking ito. Magandang araw po sa ating lahat. Samahan niyo akong bigyan ng advice ang ating sender na si Ma'am Erica from Lapu-Lapu, Cebu City. At narito ang mensahe niya. Hello sir, magandang araw po. I'm Erica Nunez or Nunes ang pagkabasa nito. 21 years old from Lapu-Lapu City, Cebu. Nagtatrabaho po ako, sir, sa isang supermarket bilang isang supervisor. Tanong ko sana, sir, kung paano malalaman kung seryoso po ang lalaki sa isang babae. May nanligaw kasi sa akin, sir, at actually 32 years old na po siya. Dati po siyang may kinakasama sa probinsya niya, pero ang sabi niya, hiwalay na po siya sa babae na yun. Halos 3 taon na po ang nakalipas. Malayo po ang gap sa edad namin, sir, pero gusto ko din naman siya. Dahil ito naman ang advice sa akin ng parents ko na mas mabuti daw ang lalaking may edad na dahil marami na itong karanasan sa buhay. Natatakot lang din kasi ako, baka mamaya hindi naman magsiseryoso sa akin. Pwede po ba ako bigyan ng advice, sir? Thank you po, bagong subscribers po. Okay? Ma'am Erika ng Lapu-Lapu, Cebu City. Magandang araw din po sa iyo, ma'am. At siyempre, shout out na rin po sa lahat ng taga Cebu, taga Lapu-Lapu City, maayong adlaw po sa inyong tanan. Diretso na tayo sa katanungan ni Ma'am Erika kung paano ba malalaman kung seryoso ba ang isang lalaki. Una po dito, ma'am, ay respeto. Dapat maramdaman mo ito sa isang lalaking nanliligaw pa lang sa iyo. Kaya number 1 ito dahil ito po ang pundasyon ng inyong relasyon kung sakaling mapagbigyan mo ang kanyang panliligaw sa iyo. Paano ba malalaman kung may respeto ang isang lalaki sa iyo? Simple lang. Kapag ang lalaki na ito sa unang date pa lang, makikita mo na kaagad kung ano ang sadya niya sa iyo. Kapag pinagbigyan mo siya ng pagkakataon na makasama, normal naman yan na kapag nagustuhan ka ng isang lalaki, mag-aaya talaga yan ng kain sa labas, halimbawa, or mamamasyal. Ang lalaking walang planong magseryoso sa iyo o sa isang babae, magiging atat yan, kumbaga. Hindi nila papalagpasin ang pagkakataon na yon para maka-score kagad. Kapag ganito na ang ginawa ng isang lalaki sa iyo, layuan mo na ito dahil may ibang habol ang lalaking ito sa iyo. Ito ang sign na wala siyang respeto sa iyo. Pero huwag ka ring magkumpiyansa kasi may mga ibang lalaki din na wala naman talagang balak na respetuhin ka pero hindi ito mag-attempt sa unang pagkakataon. Kumbaga, alam din ng taong ito na kailangan niya munang kunin ang loob mo bago ka sunggaban ito. Kapag bumigay ka sa pangalawang pagkakataon, tagumpay ang masamang balak niya. Pangalawa, malalaman mong seryoso ang isang lalaki sa'yo kapag kinikwento niya sa'yo ang mga personal niya na plano sa buhay. Kumbaga, pinaparamdam niya sa'yo yung vision niya, yung na someday itong gagawin ko sa aking buhay. Dapat maging matagumpay ako para sa magiging pamilya ko, para sa magiging asawa ko, at masaya siyang ibahagi sa'yo ang mga plano niya. Hindi yung puro pagyayabang lang ang maririnig mo sa kanya, hindi yung puro lang pagpupuri sa sarili niya ang maririnig mo sa kanya. Kaya nagkukwento ang lalaking ito sa iyo dahil kampante siya na malaman mo ang mga plano niya at nagbabaka sakaling magustuhan mo rin ito.
Pangatlo, willing ang lalaking ito na makilala ang magulang mo at ang mga kamag-anak mo. Itong pangatlo, sobrang halaga nito dahil isang napakalaking senyales ito na handa siyang humarap sa pamilya mo, hindi tulad ng ibang lalaking takot na gagawin ito dahil ayaw nilang makilala sila sa pamilya mo dahil wala naman talaga siyang balak na seryosuhin ka o di kaya may mga bagay siyang kinakatakutan na baka pagdating ng araw malalaman ng pamilya mo. Pang-apat, ang lalaking ito ay handang maghintay. Although sa panahon natin ngayon, itong pang-apat hindi na siya masyado nasusunod dahil na rin siguro sa makabagong mundo natin ngayon. Minsan sa salitang willing maghintay na ang ibig sabihin sana nito ay yung hindi nagmamadali sa pagsungkit ng isang bagay na dapat pagkatapos ng kasal pa sana mangyayari. Alam naman natin na napakabihira na lang ngayon ang ikinasal na wala pang nangyayari sa kanila. Pero hindi ko ibig sabihin na tuluyan na itong nawala dahil meron pa naman talaga ang nakakagawa nito. Pero tulad ng sabi ko, napakakonti na lang. Kaya naman ma'am, maliban sa mga senyales na ito, para malaman kung seryoso ba ang isang lalaki, may payo din ako sa inyo. Yung lalaki na yan ma'am na nanliligaw sa iyo, siguraduhin nyo pong mabuti kung totoo ba na walang sabit yan sa probinsya nila. Mamaya, hindi naman pala totoong hiwalay siya sa asawa niya. Baka magkaroon ka ng malaking problema. Mas mabuti siguro bago mong tuluyang tanggapin ang panliligaw niya, try mo munang magiging close sa magulang niya sa probinsya, mga kamag-anak niya, para makakasiguro ka dahil wala namang problema kung hiwalay na talaga sila. Ang importante, masuri mong mabuti. Okay ma'am? At sa huli, desisyon nyo pa rin naman ang masusunod ma'am. Ang mga iilan sa senyales na sinabi ko, posible lang na makatulong ito sa iyo. Maraming salamat ma'am sa tiwala. Paalam.